Sa at iyan, see you again for another video init ang panahon init ang panghitabo sa atong palibot maong init sa atong mga ulo maon ang tana o wanimin ninyo, mga to taog Tugnaw River so located niya sa barangay Mahaba Kabadbaran City, Agusan del Norte. Og ang kabugnaw din hi mga ate, 11 out of 10. Ang katugnaw dito to the point nga wala, gin ko naligo tungod sa katugnaw. Bitaw, not one but twice minakaanhi din hi. So sa una namong pag-anhi, So, udto na gid mi nakaabot og wala gi mga bakanti nga mga cottage didto sa ibabaw nga area. So, mao na nagsettle na lang gid mi dinhi sa ubos nga bahin. So, mao na pinakauna nga mubungad sa inyo dinhi sa atog uh, na river. So, mura ni siya dam. So, na flowing nga uh, water nga ni din hi nga uh, din ha malingaw at mga chikiting nga. No, napoy part dito gid sa dam nga laom siya nga part nga dito pwede gwapo lang o pero gabi yung kadaghan nga tao at nga time katong tong dito may so crowded kayo mo nang din heragid mo dapit pero nag enjoy mga hapo na among mga chikiting din he So walay entrance din hing pita o niya na sila mga payong-payong din ha nga inyong kasilungan worth 150 pesos. Advice lang nako ako, kung manganhi mo din he, dapat sa'yo, aron ka mo makauna sa mga cottage na makapili gid mong area kung asa dapit. Hmm. So anyway, sa ikaduhan mong pagbalik, yes, nagsayo na ng gid nga and nakakuha na gid cottage nga kilid gid mismo sa suba, no? So, welcome to Cosme Dagonoy River View. Dinimi nga sa mga ikaduhang pagbalik. Uh, 200 pesos ang ilang cottage. Apil na ana ang entrance. Pero kung dili mo mag-cottage, ana lang mo sa kilid-kilid sa mga bato din sa sapa. 10 pesos po ilang entrance per person. Nindot kaayo diri ano kay lapad ang area unya daghan ang part nga lalom nga nindot kaayo sa So, daghan po ang kapilian o choices ni mo kung asa ka banda mo langoy-langoy kay tungod sa kadako sa area. Unya, dool pag yun, kilid lang gid siya kaayo sa mga cottages. So, more feel safe na gid kaayo ka. Bisan pag naakay, gamay pa nga bata nga. Mulang langoy din ha ano, kay dali ra man pud kaayo nimo madagan in case of Unya, daghan pagid kayong yung mga dagkong bato din sa palibot nga katungtungan noong magpicture-picture na. <laughs> oh. Bitaw, so din hinatataman. Salamat sa inyong pag-uban. This has been Ati Yen. Bye! Yen.